Sa mga nag-follow, sa mga viewers ko, maraming salamat sa inyo. Hindi ako magkaroon ng ganito kung hindi dahil sa inyo. Yan, mayroon akong matagal na to guys, pero ngayon ko lang pinapakita. Hindi ako magkaroon ng ganito kung hindi dahil sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga viewers at sa mga nag-follow sa akin. Thank you guys. Hi guys, kumusta guys? Ito guys. Ito yung nasa social media pa tayo guys. Binili ko ng ginto. So, itong maliit. Ito yung maliit, ito yung malaki. Mura lang naman to guys. Nagkakahalaga lang ito ng 500,000 itong dalawang to. Hindi ko sana ipakita to. Kasi akala ko tuloy-tuloy pa tayo, tuloy-tuloy pa ang ano natin, kita sa social media. Ngayon wala na. So ito na lang ang alaala ko nung nasa social media pa tayo. Ayan. Maganda ba guys? Mga lods? Maganda. Yan. Mag-isang taon na to sa akin. Ngayon ko lang ipapakita. Secret saan na to. Pero ngayon papakita ko na sa inyo kasi wala na, demonetize na tayo. So ngayon, pakita ko na lang to sa inyo. Nung sumasahod po tayo, ito yung nabili ko. Mura lang naman to. Itong dalawang to, 8 at saka itong malaki mahaba, 500,000 lang nabili ko to kay Boss Toyo. Ayan.